Kung iniisip mo mag-start ka ng negosyo, stop ka muna dito. Bago ka bumili ng stock, mag-rent ng pwesto, o mag-hire ng tao, may limang bagay na kailangan ka munang malaman. Kasi ang negosyo, hindi lang basta lakas lang ng loob. Kailangan ng tamang mindset at strategy. Ako si Pareng Meong. Number 1, hindi lahat ng negosyo ay kumikita agad. Marami nag-e-expect 1 to 2 months ay babalik na kagad ang puhunan nila. Or minsan kikita na kagad sila. Pero sa totoo lang, minsan inaabot din to ng years bago maging consistent ang kita. Kaya kailangan meron ka ring extra budget at may mahaba ka ring pasensya. Number 2, hindi sapat ang passion lang. Oo, mahalaga na may passion ka at yun ang ginagawa mo. Pero kung walang demand sa market, sayang lang ang energy at oras mo dito. Kaya kailangan may balance ng passion at opportunity. Number 3, sales at marketing ang lifeline mo. Kahit gaano kaganda ang product o service mo, kung hindi alam ng mga tao na meron ka nito, wala ring bibili. So, learn how to sell, learn the market, and learn to promote yourself. Number 4, cash is king. Hindi porket malaki ang sales mo ay okay na. Kung mas malaki ang gastos kaysa sa pumapasok na pera, bagsak pa rin ang negosyo. Number 5, huwag kang matakot na mag-adjust. May mga plano na maganda sa papel, pero hindi gumagana sa totoong buhay. Kaya kailangan maging flexible ka at ready ka rin mag-adjust at magpalit ng strategy. So ayan, bago ka sumabak sa negosyo, sa business, kailangan tandaan mo ang limang bagay na to. Kung gusto mo ng mga ganitong klaseng topic at usapan, like mo na to, share mo na rin sa tropa, at syempre, mag-subscribe ka na din para lagi tayong magkakasama.